Sa loob lang ng dalawang oras, maaari mo nang maramdaman ang mas malalakas na binti. Walang gamot, walang therapy, walang mamahaling kagamitan. Pagkain lang. Sabi ng siyensya, posible ito. Hindi alam ng karamihan sa mga nakatatanda na unti-unting humihina ang lakas ng kanilang mga binti taon-taon hanggang three percent bawat taon pagkatapos ng edad na sixty kahit wala kang injury. Maaring gumising kang matamlay, naninigas o mabagal. Pero paano kung ang kahinaang ito ay hindi lang dahil sa edad, kundi dahil sa kakulangan sa nutrisyon? Ipinapakita ng bagong pananaliksik na kapag pinakain mo ng tamang sustansya ang iyong mga kalamnan, maaari silang magsimulang lumakas sa loob lamang ng dalawa na oras. Hindi linggo, hindi buwan, oras lang. Tunay ang resulta sa tunay na mga nakatatanda. Isang pagkain pa nga ang nagpapalakas ng ibabang bahagi ng katawan ng mahigit thirty-six percent sa loob lang ng isang araw. Ngayong araw, ilalahad namin ang otong makapangyarihang pagkain na nagpapasigla sa iyong mga binti, sinusuportahan ng agham, nasubukan ng mga nakatatanda at niranggo mula sa kapaki-pakinabang hanggang sa pinakamaepektibo. Magugulat ka sa ilan dito, lalo na sa pagkain bilang tatlo. Mas epektibo pa ito kaysa sa karamihan ng gamot, pero halos walang kumakain nito araw-araw. Bago tayo magsimula, banggitin mo muna sa comments kung saan ka nanonood. Gusto naming marinig kung taga saan ang aming mga manonood. Magsimula tayo sa pundasyon. Ang pagkain bilang otong ang magsisimula ng lahat. Nakakagulat man, hindi karne o gulay ang simula nating, isang buto ito. Maliit, malutong at madaling hindi pansinin, ngunit puno ito ng lakas para sa iyong kalamnan. Ang pumpkin seeds ay mayaman sa magnesium, isang mineral na mahalaga para sa tamang kontraksyon at pag-relax ng kalamnan. Kapag kulang ka sa magnesium, pwedeng manigas o manghina ang iyong mga binti o kaya'y magkamali ng galaw habang naglalakad. Ayon sa S D pag-aaral sa magnesium research, ang mga matatandang may mababang magnesium ay halos dalawang beses ang pagkapagod sa binti kumpara sa may sapat na antas. Dalawang kutsara lang ng hilaw at binabad na pumpkin seeds ay sapat na para makapagsimula ng muscle recovery sa loob ng ilang oras. Dagdag pa rito, may zinc at healthy fats ito na tumutulong sa hormone balance at control sa inflammation na parehong mahalaga sa lakas ng mga nakatatanda. Hindi mo kailangang kumain ng marami. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy. Ibabad mo ito sa gabi para mas madaling masipsip ang mga mineral. Haluan ng smoothie, ihalo sa oatmeal o kainin ng direkta.
At huwag mong alat-alatan. Kung madalas kang gumising na masikip ang binti o mabagal ang hakbang, maaaring ito ang unang hakbang patungo sa lakas. Tanggalin ang tensyon, punuin ng mineral, at hayaang gumana muli ang iyong mga binti gaya ng dati. Ngayon, tingnan natin ang isang inumin na parang natural na muscle therapy habang natutulog ka. Sa unang tingin, parang pangkaraniwang juice lang ang tart cherry juice. Pero ang agham sa likod nito ay kahanga-hanga, lalo na para sa mga binti ng nakatatanda. Ang tart cherries ay puno ng anthocyanins, mga natural na compound ng halaman na nagpapababa ng inflammation, nagpapahusay ng daloy ng dugo at nagpapabilis ng muscle recovery. Kapag gumagalaw ang iyong kalamnan, gumagawa ito ng lactic acid na sanhi ng pananakit at paninigas. Tinatawag itong muscle waste at tinatanggal ito ng tart cherry juice mabilis. Sa isang pag-aaral na may placebo na inilathala sa Scandinavian Journal of Medicine and Science in Sports, ang mga nakatatanda na uminom ng dalawang servings ng tart cherry juice araw-araw ay nakaranas ng twenty-three percent na bawas sa pananakit ng kalamnan at makabuluhang pagtaas sa lakas ng kanilang hita matapos maglakad at umakyat ng hagdan. Mas kahanga-hanga pa, naramdaman ang epekto sa loob lang ng eight hanggang twelve oras. Hindi ito kapareho ng pagkain ng hilaw na cherry. Dahil concentrated ang juice, isang maliit na baso lang ay may kapangyarihan ng daan-daang cherry. Pero hindi lahat ng cherry juice ay pareho. Kailangan mo ng one hundred percent tart cherry juice, walang asukal, hindi mula sa concentrate at hindi halo-halo sa ibang prutas. Uminom ng six hanggang eight ounces pagkatapos ng aktibidad o sa gabi. Kung masyadong maasim, pwede itong haluan ng tubig. At ang resulta, sa susunod na umaga baka maramdaman mong mas maluwag ang galaw, mas madali ang pag-akyat, at mas magaan ang pakiramdam. Hindi lang ito juice, isa itong mabilis na tulong sa binti ng mga nakatatanda. Hindi lang mabuti ang berde, makapangyarihan ito, lalo na kung tama ang luto. Maaaring karaniwan lang ang spinach sa iyong plato, pero pagdating sa lakas ng binti, isa ito sa mga tinatagong sandata. Hindi dahil ito'y uso, kundi dahil taglay nito ang mga likas na sustansyang kailangan ng iyong mga kalamnan, lalo na habang ikaw ay tumatanda. Ang lutong spinach ay mayaman sa dietary nitrates, magnesium, potassium, at iron. Lahat ng ito ay mahalaga sa tamang daloy ng dugo, pagkilos ng kalamnan, at koordinasyon ng nerbyo at kalamnan. Ang maganda pa rito, kapag niluto ang spinach, nababasag ang mga oxalates, mga compound na humahadlang sa pagsipsip ng mineral. Kaya mas nakikinabang ang iyong katawan, lalo na ang mga binti. Ayon sa pag-aaral na inilathala sa Frontiers in Physiology, ang mga nakatatandang regular na kumakain ng pagkaing may nitrate tulad ng spinach ay nakitaan ng hanggang sixteen percent Na pagbuti sa pagganap ng ibabang bahagi ng katawan. Sa isa pang pananaliksik sa Journal of Nutrition, isang serving lang ng lutong spinach ay nagpaangat ng bilis ng paglalakad at tibay ng binti sa loob lamang ng tulungan oras, lalo na sa mga lampas sixty-five na taong gulang. Paano ginagawa ng katawan mong nitric oxide ang mga nitrate ng spinach na nagpapaluwag ng ugat at nagpapasigla ng daloy ng dugo? Ang resulta, mas mabilis ang paggaling, mas maayos ang koordinasyon at mas kaunti ang pagod. Pinakamabisang paraan ng pagluluto: igisa ang sariwang spinach sa kaunting olive oil at bawang, o kaya'y steam ito ng bahagya at patakan ng lemon juice. Iwasan ang labis na pagpakulo, baka mawala ang sustansya. Idagdag sa itlog sopas o gawin itong side dish. Kung ang mga binti mo'y naninigas, mabigat o mabagal, kahit kaunting lakad lang, subukan mong idagdag ang isang tasa ng lutong spinach sa iyong tanghalian o hapunan. Baka ito ang simula ng muling pagbawi ng lakas sa iyong mga binti. Maliit, tahimik at kadalasang hindi pinapansin, pero ang lentils ay lihim na sandata ng tibay para sa mga nakatatanda. Hindi lang protinang halaman ang inaalok ng lentils. Isa ito sa pinakamahusay na pagkain para sa matatandang kalamnan. Nagtataglay ito ng mabagal tunawin na carbohydrates, sapat na protina at mahahalagang mineral tulad ng magnesium, potassium at iron, lahat nasa isang tasa. Kailangan ng kalamnan ng lakas at kakayahang maghilom at pareho itong ibinibigay ng lentils. Dahil sa mabagal na pagtunaw ng carbs nito, tuloy-tuloy ang enerhiyang dumadaloy sa katawan na nakatutulong maiwasan ang biglaang panghihina ng binti. Bukod pa rito, ang lentils ay may leucine, isang amino acid na direktang nagpapasimula ng muscle regeneration. Sa isang pag-aaral sa Journal of Gerontology, ang mga nakatatanda na kumain ng lentils araw-araw sa loob lamang ng dalawang linggo ay nagpakita ng twenty-two percent na pagtaas sa tibay ng kalamnan ng binti. Kumpara sa mga kumain ng puting tinapay, mas maganda ang balanse, mas mabilis ang tugon ng kalamnan, at mas kaunti ang reklamo ng pananakit o kahinaan. May dagdag benepisyo pa kalusugan ng bituka. Ang lentils ay may prebiotic fiber na tumutulong sa malusog na panunaw na mahalaga sa pagsipsip ng nutrisyon at pagkontrol ng pamamaga. Para sa pinakamasarap na resulta, lutuin ang tuyong lentils kasama ng turmeric, bawang o konting lemon juice. Iwasan ang delatang may asin o itin o preservatives. Ihalo sa sopas, durugin at timplahan o itambal sa nilutong gulay. Isang tasa lang sa tanghalian o hapunan ay makatutulong sa pagbangon ng iyong kalamnan habang ikaw ay natutulog. Kinabukasan, mapapansin mong mas kaunti ang pagod at mas matatag ang iyong bawat hakbang. Hindi lang para sa puso ang salmon, ay para rin sa binti at mabilis ang epekto. Hindi lang basta pagkain ang salmon, ito'y isang combination ng tamang sustansya na tumutulong agad.
Ang salmon ay sagana sa high-quality na protina, omega three fatty acids and vitamina D. Bawat isa ay may papel sa pagpapanumbalik ng lakas ng kalamnan, lalo na sa mga may edad. Ang protina ang tagapag-ayos at tagabuo ng mga hibla ng kalamnan. Ang omega three ay nagpapababa ng pamamaga sa loob mismo ng kalamnan na tumutulong sa mas mabilis na paggaling at mas kaunting pananakit. Ang bitamina D ay sumusuporta sa pagsipsip ng calcium at sa maayos na paggalaw ng kalamnan. Sa isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang kumain ng salmon tatlong beses sa isang linggo ay nakaranas ng twenty-four percent na pagtaas sa lakas at galaw ng binti sa loob lamang ng ten araw. Lalo na sa kalamnan, sa palibot ng tuhod at hita. Anong nangyayari sa loob ng katawan? Ang omega three gaya ng E P A at D H A ay pumapasok sa selula ng kalamnan at pinapababa ang cytokines, mga compound na sanhi ng paninigas at mabagal na paggaling. Kasabay nito, ang protina ay nagkukumpuni ng hibla at ang bitamina D ay nagpapatibay ng contraction ng kalamnan. Piliin ang wild-caught na salmon kaysa farm-raised para sa pinakamalinis na nutrition. I-bake o i-grill gamit ang lemon olive oil at herbs. Iwasan ang matamis na glaze at pagprito. Kahit isang four ounce na serving sa hapunan ay maaaring magpababa ng paninigas sa umaga, pagbutihin ang balanse at dagdagan ang lakas sa bawat pagtayo. Hindi lang ito masarap, isa itong natural na gamot para sa kalamnan. Ito'y isang mining buto, hindi butil, pero sa loob nito'y taglay ang kompletong plano para sa lakas ng kalamnan. Ang quinoa ay isa sa iilang pagkaing halaman na may lahat ng siyam na essential amino acids, kaya ito'y tinatawag na complete protein. Bihira ito sa mundo ng halaman. Bukod pa rito, mayaman ito sa magnesium, iron, potassium at bitamina E. Lahat ay tumutulong sa pag-aayos ng kalamnan, sirkulasyon at kontrol ng pamamaga. Para sa mga nakatatanda na umiiwas sa pulang karne o nais ng plant-based na lakas, mahusay na pagpipilian ang quinoa. At higit pa sa iniisip ng karamihan, mas mabilis ang epekto nito. Ayon sa pananaliksik na inilathala sa Journal of the International Society of Sports Nutrition, ang mga matatandang pumalit sa refined carbs gamit ang quinoa ay nakaranas ng mas magandang endurance at mas kaunting pananakit ng kalamnan sa loob lang ng isang araw. Sa pwesto ng pag-aral sa Brazil, ang mga senior na kumain ng quinoa sa tanghalian ay mas mahusay sa walking test kinabukasan kaysa sa kumain ng tinapay o kanin. Bakit? Dahil mabagal ang pagtunaw nito kaya tuloy-tuloy ang enerhiya ng kalamnan hanggang gabi. Ang magnesium nito ay nakatutulong din sa pag-iwas sa pulikat at panginginig ng binti habang natutulog. Para sa tamang preparasyon, hugasan muna ng maigi ang quinoa para matanggal ang mapait na saponins. Pakuluan sa tubig o low-sodium broth hanggang maging malambot. Isama sa almusal na may itlog at spinach, ihalo sa nilutong gulay o gawing side dish. Kumain ng isang serving tuwing hapon o gabi.
Habang ikaw ay nagpapahinga, ang nutrients nito'y tahimik na nagtatrabaho. At sa umaga, mas maliksi ang hakbang mo. Makulay, makakalikasan, at punong-puno ng lakas para sa mga binti ng nakatatanda. Maaring parang simpleng gulay lang ang beet, pero ito ang isa sa pinakamabilis na paraan para mapaayos ang daloy ng dugo sa ibabang bahagi ng katawan. Bakit? Dahil napakayaman nito sa natural na nitrates. Kapag kinain mo ang beets, ginagawa ito ng katawan mong nitric oxide, isang compound na nagpapaluwag at nagpapalawak ng mga ugat. Pinapabuti nito ang sirkulasyon at dinadala ang mas maraming oxygen sa kalamnan, lalo na sa mga binti, kung saan karaniwang bumabagal ang daloy ng dugo habang tumatanda. Ang mahinang daloy ng dugo ay isa sa pangunahing sanhi ng paninigas bigat at panghihina ng binti. Pero pinapakita ng pag-aaral na ang beet juice ay maaaring baligtarin ito sa loob lang ng ilang oras. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Gerontology, ang mga nakatatandang uminom ng beet juice bago maglakad ay nagkaroon ng nineteen percent na pagtaas sa bilis ng lakad at lakas ng kalamnan sa binti. Sa isa pang pananaliksik sa hypertension, isang serving lang ng beet juice ay nagbaba ng blood pressure at pinahusay ang flexibility ng mga ugat, dalawang bagay na critical sa lakas ng ibabang katawan. Ilang oras lang pagkatapos uminom, mas gumaan ang pakiramdam, bumilis ang galaw at nabawasan ang pananakit ng katawan ng mga kalahok. Hindi mo kailangang kainin ito ng hilaw para makinabang. Pwede mo itong steam, i-roast sa oven o haluan ng ibang prutas para gawing smoothie. Pero para sa pinakamabilis na resulta, gumamit ng purong beetroot juice, walang halong asukal, walang dagdag na flavor. Uminom ng maliit na baso sa umaga bago kumain o thirty minuto bago mag-ehersisyo. Sa oras na gumana ito, mararamdaman mong mas magaan ang iyong mga paa, mas aktibo at mas hindi napapagod. Pati ang mga atleta ay umiinom ng beet juice bago magkompetisyon, ganoon ito ka-epektibo. Pero para sa mga nakatatanda, ito ay isang natural at malakas na paraan para muling makaramdam ng lakas at kabataan. Higit pa sa isang sopas, ang bone broth ay isang masustansyang likido na siksik sa collagen gelatin, amino acids, electrolytes at anti-inflammatory compounds na nagpapalakas at nagpapagaling ng kalamnan, kasukasuan at mga litid. Ang collagen at amino acids tulad ng proline at glycine ay tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga, pagpapabilis ng paggaling at pagpapahusay ng galaw. At dahil ito'y nasa anyong likido na mabilis itong nasisipsip ng katawan, kaya't mabilis din ang epekto. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Clinical Nutrition and Metabolism, ang mga matatandang uminom ng collagen-rich bone broth ay nagpakita ng malaking pagtaas sa lakas ng binti at pagbaba ng pananakit sa loob ng twenty-four oras at thirty-six percent Pagtaas ng flexibility at lakas sa loob lang ng isang linggo. Sa isa pang Japanese study, napatunayang ang glycine sa bone broth ay nagpapabilis ng muscle regeneration ng higit forty percent sa mga matatanda, isang araw lang matapos ang aktibidad. Uminom nito pagkatapos maglakad, mag-therapy o kahit simpleng ehersisyo. Madalas sabihin ng mga senior na mas magaan ang katawan nila, mas madulas ang galaw, at mas kumpiyansa sila pagkatapos uminom. Para sa pinakamahusay na resulta, gumamit ng homemade bone broth o mataas ang kalidad na store-bought mula sa pasture-raised chicken o grass-fed beef bones. Pakuluan ito ng may apple cider vinegar, bawang at herbs sa loob ng hindi bababa sa dalawang oras. Uminom ng mainit na tasa sa umaga habang walang laman ang tiyan o matapos ang aktibidad. Isang baso lang at ang mga binti mo'y may instant na fuel para sa pagbawi at pagbuo. Hindi lang ito pampakalma. Isa itong mabilis at natural na lakas para sa mga binti ng nakatatanda. Mahalaga ang iyong kinakain, pero mahalaga rin kung kailan at paano mo ito kinakain. Narito ang limang simpleng paraan tuwing umaga para mas epektibong masipsip ng iyong katawan ang mga sustansya mula sa mga pagkaing tinalakay natin. Ang pagdidayb na hakbang na ito ay maaaring gawing tunay na panggalingan ng lakas ang bawat pagkain mo. Tip number one. Uminom ng beet juice or tart cherry juice sa umaga habang walang laman ang tiyan. Ang dalawang inumin na ito ay may mga natural na sangkap na nagpapataas ng nitric oxide at nagpapababa ng inflammation. Kapag ininom bago almusal, pinaluluwag nito ang mga ugat at pinapabuti ang daloy ng dugo sa mga kalamnan. Sa loob ng isang oras, mararamdaman mong mas maliksi, mas magaan, at mas handa ang iyong mga binti sa galaw. Uminom ng am hanggang eight ounces ng purong juice dahan-dahan, huwag sabayan ng mabigat na pagkain. Hayaan mong gumana ito sa sarili nitong paraan. Tip number two. Laging pagsamahin ang protina at mabagal na carbohydrates. Ang salmon spinach o bone broth ay nagbibigay ng protina, pero para lubusang magamit ng iyong kalamnan ang protina, kailangan nila ng tuloy-tuloy na enerhiya. Dito papasok ang quinoa o lentils. Kapag pinagsama mo ang mga ito, maiiwasan mo ang biglang panghihina ng binti at pananakit habang naglalakad, nakatayo o umaakyat ng hagdan. Subukan ang lentil soup na may gulay o quinoa na may itlog at spinach. Mapapansin mong mas matatag at matibay ka sa gitna ng araw. Tip number three, uminom ng mainit na bone broth twenty hanggang thirty minuto pagkatapos ng kaunting ehersisyo. Kahit gaano kaikli isang lakad, kaunting stretching, mas bukas ang kalamnan sa pagsipsip ng sustansya pagkatapos ng galaw.
Ito ang perpektong oras para sa bone broth. Agad itong tumutulong sa pagpapanumbalik ng kalamnan at kasukasuan. Kahit maliit na tasa, makikita mo ang epekto sa hapon. Tip number four. Kung madalas kang pulikatin, simulan ang araw sa binabad na pumpkin seeds. Ang magnesium, zinc at potassium ay mahahalagang mineral para sa tamang galaw ng kalamnan. Kapag kulang ka, pwedeng manginig, manigas o mawala ng balanse ang iyong binti. Ibinabad sa gabi ang dalawang kutsara ng raw pumpkin seeds para mawala ang phytic acid at mas madaling matunaw. Isama ito sa smoothie o kainin kasama ang prutas. Tip number five. Magdagdag ng lutong spinach sa iyong almusal. Ang spinach ay may nitrates na nagpapabuti ng daloy ng dugo sa binti. Kahit maliit na portion lang basta't regular ay may malaking epekto. Igisa ito sa olive oil at bawang ihalo sa quinoa o sa itlog. Ang consistency ang susi. Araw-araw mong gawin at mapapansin mong mas maliksi at mas malakas ang iyong mga binti minsan sa parehong araw pa lang. Tapos ka nang matuklasan na ang lakas ng iyong mga binti ay hindi nakakandado sa edad o lahi. Nasa plato mo ang susi. Ang walong pagkaing ito sinuri ng agham at napatunayan ng tunay na mga senior ay hindi lang basta malusog, nakakabago sila ng buhay. Ang pumpkin seeds ay nagpapanumbalik ng mineral. Ang tart cherry juice ay nagpapahupa ng pamamaga. Ang spinach at beets ay nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang lentils at quinoa ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na lakas. Ang salmon ay nagpapagaling at bumubuo. Ang bone broth ay nag-aayos at nagpapalakas. Hindi ito haka-haka. Lahat ito ay pinatotohanan ng pananaliksik. At bawat tip, bawat pagkain, bawat sustansya na iyong idagdag ay isang hakbang palapit sa isang matatag, mas malusog na bersyon ng iyong sarili. Tandaan mo, ang kahinaan ay hindi palaging dahil sa edad. Kadalasan ito'y dahil sa kakulangan sa sustansya, sa daloy ng dugo, sa kakayahang maghilom. Kapag inayos mo ang mga iyon, sumasagot ang iyong mga binti, mas madali ang lakad mo. Mas magaan ang katawan mo, mas taas noo kang tumatayo, at higit sa lahat, mas may kumpiyansa kang humakbang. Ito na ang hamon mo. Pumili ka ng isa sa walong pagkaing ito at subukan mo ngayon. Tingnan mo kung anong pakiramdam ng iyong mga binti bukas ng umaga. Pagkatapos subukan mo ulit. Gawin mong ugali, isa bawat kagat. Gusto naming marinig kung alin ang excited kang subukan. I-comment mo sa ibaba ang kwento mo ay maaring makatulong sa iba. And kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like, mag-subscribe, at i-share mo sa isang kaibigan na nangangailangan ng lakas ngayon. Dahil ang pundasyon mo ay ang iyong mga binti. At kung papakainin mo sila ng tama, madadala ka nila ng mas malayo kaysa sa inaakala mo.